Isang mapait na karanasan nag-umpisa nung ako'y iyong iniwan. Di makatulog, di makakain. Anong sakit naman ang ginawa mo sa akin? Sa paggising sa umaga, aking panalangin, tanggalin nawa ang sugat na iniwan mo sa akin. Ano bang ginawa ko? Nangyari sa akin ito? Masama bang mahalin ka ng totoo? Iniwan mo ako at sinaktan ng todo. Sana sa ginawa mo ika'y makontento. Piliin ang gusto kahit mawala ako. Ngunit mahal kita kaya ito'y binigay ko. Pero anong laki naman? Sugat na iyong iniwan. Pagkatao ko'y iyong inapakan. Ganyan ka ba talaga? Nung nakilala kita, ako'y nagpakatanga sa taong walang kwenta. Wala akong masisi kundi aking sarili. Ano bang nagawa ko mali? Bakit iba ang iyong pinili? Tama na, ayoko na. Ako'y maghahanap na lang ng iba. Sa akin pagmumukmok, ako'y kinupkop. Inalagaan at minahal ng lubusan. Isang lalaking hangad ay aking kaligayahan. Ngunit ano ito? Ito ba ay totoo? Narito ka't nagsasabi, ako'y patawarin mo. Tangina naman, nakamove on na ako. Ito ba ang dahilan ako'y nahihirapan? Lintik na pag-ibig yan, pwede bang mag-quit na lang? Araw-araw na lang ako'y nasasaktan. O Diyos na makapangyarihan, ako sana'y pagbigyan. Maging masaya sa buhay na simple lamang. Makasama ang taong mahal ng higit pa sa aking sarili. Sa mundong ito, hindi ba ako pwedeng magmay-ari?